Magandang araw, mga mawe! For today's video, nagkaroon kami ng groundbreaking ceremony para sa pagpapaumpisang muli sa pagpapagawa nitong aming dream house. Alam kong marami sa inyo ang nagtataka kung bakit ngayon pa nga lamang kami magkakaroon ng groundbreaking ay matagal na rin ngang nakapagpaumpisa. Dahil sa kadahilanan nga pong may mas magandang plano pala ang Lord para sa amin. Dahil yung kubo nga lamang yung gusto namin, pero ito wari yung kagustuhan ng Lord. Kaya sabi nga namin kung ano yung kalooban niya, ipahintulot niya. Ang unang plano talaga namin ay makapagpatayo ng aming bahay kubo at sabi nga namin kapag naramdaman namin na ayos na dun sa aming bahay kubo ay saka kami magpapagawa ng aming dream house. Pero habang inuumpisahan na ngayon sanang bahay kubo naming plano ay parang nalalakihan na nga kako kami. Sabi nga namin mag-asawa ay paano pa kapag nagpaumpisa tayo ng ating dream house, saan pa natin apwesto kung bahay kubo pa lamang ay kumakain na agad ng espasyo? Kaya ayon, bigla kami nagkaroon ng kaisipan na bakit nga kako hindi pa natin ipadiretso para sa ating dream house. Ang palagi naman naming panalangin sa Lord ay kung kalooban niya, ipahintulot niya. Kaya naman pinahinto na nga muna namin yung pagpapagawa ng aming bahay kubo at kako hindi na bahay kubo yung apagawa namin at kako'y eto na. Eto na yung pangarap naming dream house, aumpisahan na. Kumausap na rin nga ako ng mahuhusay at magagaling na engineer at architect para sa magandang disenyo ng pinapangarap naming bahay. Kaya't makalipas din nga ang ilang linggo ay natapos na rin nga ang disenyo ng pinapangarap naming bahay at ngayon nga ay magkakaroon nga kami ng formal na pagpapaumpisa na groundbreaking ceremony. Kaya naman for today's ulam, eto at nagkatay pa nga kami ng isang baboy at magluluto nga pala kami ngayon ng pork kaldereta. Hindi nga sa amin basta garining may mga papunsyon o mga selebrasyon na hindi nga nawawala ang paboritong ulam ng lahat. May ilang buwan na rin naman nga kako akong hindi nakapagluto ng garining paborito kong kaldereta. Kaya naman kako eto na talaga yung panahon na talaga naman ako'y napapaibig na, nadaig mo pa ang maglilihi. Sa pagluluto talaga ng ganitong kaldereta, hindi talaga pwedeng mawala sa akin ang paglalagay nga ni ng peanut butter at eto talaga yung nagsisilbing pampalinamnam at pampasarap. Ko ay talaga namang umaasbok-asbok na at kung maamoy nyo nga lang mga mare sa mga oras na ari-ring naluto ko, ay pamihadong wari makakuha agad kayo ng bahaw at talaga namang amoy pala ang man din ay nakakagutom na. Bali sinunod ko na rin nga pala kaagad ilagay diyan yung mga pinirito kong carrots at patatas. Bali pinagpiprito ko nga muna yan bago ilagay din eh para matagal nga ni ang buhay na rin ating karne at kahit ilang arawan pa man din nating ring init ng init ay kasarap pa ding ulamin. At syempre kapag rin kaldereta, hindi talaga pwedeng mawala ang ating gisantes at green peas. At ayan, pinaghalo-halo nga lamang natin para maluto-luto ng husay. Yung garining pagkakaluto nga sa kaldereta ang talagang inahanap-hanap ko. Yung manamis-namis, malinamnam at saka yung garining kalapot na sabaw. Lalagay din nga ni pala ako dito ng kaunting bell pepper para sa dagdag lasa at kakaibang aroma. At ayan, ari na nga ni at talaga namang umaasbok-asbok pa at luto na nga po ang ating creamy pork kaldereta. Pinahango ko na rin nga din kay natatay at kako'y pamihado waring taob na naman ang isang kawang kanin sa lagay na ari. At ayan nga at una nga muna nating titimusan at nang matikman natin at mahusgahan kung ano baga nga ni kakong pagkakalasa na rin. At ayan, para nga sa akin ay craving satisfied ika nga at napakalinamnam, napakasarap at sarsa pa nga lamang ay ulam na ulam na.
At eto rin ang asawa ko ay nag-order pa nga ng karagdagang handa namin na chicken cordon at saka nitong palabok, pang pamerienda rin daw. At ayan, at pagkatapos nga namin makagayak ay naglakad na rin nga kami papunta dun sa aming inapagawang bahay. Napakalapit din lang naman na rin sa may amin, kaya naman sabi ko nga din sa asawa ko ay lumakad na nga lamang kami at na kahit papano nga ni masikatan din ng araw. Pinag all white nga kami ni engineer ngayon para maganda rin nga daw tingnan at iisa. Ayan nga at kami dali-dali na din talaga at sila nga ni naandun na kanina pa at kami inapakaintay na. Eto nga palang pinakang inadaanan namin ay ang magiging view namin araw-araw sa harapan. Kaya naman talagang parang ganado na nga ni wari akong gumising kapag ganito naman kaganda ang matatanaw mo sa umaga. Tingnan nyo naman talaga namang napakaliwalas ang aming kapaligiran, berdeng-berde at talagang kitang-kita ang bughaw na kalangitan. Pagkarating nga namin dito ay tanaw na nga namin na medyo marami-rami na nga ning tao. Kaya naman sabi ko nga ay magsimula na rin kami kaagad at nang mas maaga-aga ding makayari. Eto nga at pagkarating na pagkarating din nga namin dito sa site, eto at pinakita rin nga kaagad sa amin ni Engineer MJ at ni Architect Majo etong kabuuang plano ng aming bahay. Alam nyo, habang pinapakita at dinidiscuss sa akin ni Engineer Dian yung plano at disenyo ng aming bahay, ay talaga namang parang hindi ko nga maintindihan at nanginginig nga yung katawan ko sa sobrang kaligayahan. Sang-ayon at puro oo na nga lamang ako sa kanya diyan, pero talagang lutang na lutang ako sa mga oras na yan at talaga namang hindi ko maintindihan yung sarili ko. Talagang ako'y tuwang-tuwa. Nagpapaumpisa pa nga lamang eh talaga namang excited na excited na nga ako sa magiging kalabasan at harinawa ay patuloy kaming samahan ng Panginoon. Ayan nga, sa formal na pagpapaumpisa ay nilagay na nga ni Engineer itong plano din sa kanyang hindi ko nga maalman kung ano bagang tawag diyan, basta hudyat na nga raw yan ang pagpapaumpisa ng aming groundbreaking ceremony. At syempre, bago din nga ang pag-uumpisa ng programa ay nagkaroon din nga ng pagpapahayag ng salita ng Diyos sa pamamagitan nga ni Pastor Boy at sinundan naman ng sama-samang pananalangin. Inimbitahan din nga namin itong iba namin kasamahan sa church para katuwang namin sa pananalangin. At syempre, hindi pwedeng mawala itong ating mga manggagawa. Nagkaroon din nga kami diyan ng kaunting short message para sa lahat ng mga manggagawa at pagkatapos ay formal na inumpisahan na. Sobrang saya talaga ng puso ko diyan at hindi ko talaga lubos akalain na darating kami sa ganitong bagay na magkakaroon kami ng groundbreaking. Dati-rati nga ay napapanood ko lamang ito sa iba, ngayon nga ay eto na kami na yung may hawak ng gintong pala. Halos nangingilid na rin talaga yung mga luha ko sa mga oras na yan dahil sa labis na kagalakang aking nararamdaman. Nakakatuwa ngang isipin na dati-rati pinapangarap ko lamang yung ganitong bagay at hindi ko nga lubos akalain na mararating namin yung ganito. Nakakamangha at hindi ko pa rin lubos mawari pero isa lang yung alam ko, tunay na mabuti at tapat ang Diyos sa mga anak niya. Sa lahat nga ng pagod, pagtitiis at pagtitiyaga ay kahit papaano ay unti-unti tayong makakaangat at maaabot yung mga ninanais at pangarap natin sa buhay. Kaya naman samahan nyo nga kaming muli at sabay-sabay nating abangan ang ating house update sa pinapangarap naming bahay. Anyways, thank you so much na rin sa aming mahusay at magagaling na engineer and architect na talaga namang kababait kausap. Nawa nga na ituloy-tuloy na itong laban na are. Umpisa pa lang at hindi pa nga tapos ay labis na nagpapasalamat na nga kaagad ako sa Panginoon sa kabutihan niya sa aming buhay. Lalong higit nga sa mga taong patuloy na nagtitiwala nanonood ng mga vlogs namin mula noon at hanggang ngayon. Abay kung hindi nga ako dinala ng Lord sa ganitong pagbablog, hindi ko nga alam kung nasan ako ngayon. Marahil siguro ako'y nagaturo na rin naman. Dati-rati nga'y pangarap at pinapanalangin ko sa Lord na nga ni kako ako'y maitim na at makapagturo at nang kahit papano ay makapag-loan na at makapagpatayo nga ng bahay.
Pero ika nga ng iba ay may mga bagay man na gustuhin natin pero hindi yun yung kagustuhan ng Panginoon. Abay, intay na nga lamang natin at huwag tayong magreklamo sa mga bagay-bagay at darating din yung oras at panahon ng perfect timing. At kapag nag-intay nga tayo ay mapapasabi na lamang tayo na Jesus brings out the best in me. At darating din yung panahon na mapapasabi ka na lamang, buti na lang nag-intay ako at the best talaga ang plano ng Diyos para sa akin. At ayun nga, at bukod sa pulong ay arit makikain na nga kayo din sa aming munting nakayanang handa, mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Kain po tayo. Nagluto nga ako diyan ng kaldereta, nagluto din yung nanay ko ng menudo at saka tinola, tapos nag-order nga kami ng palabok at saka chicken cordon. At pagkatapos nga ng groundbreaking ceremony ay nagkaroon kami ng munting salo-salo. Salamat sa Panginoon, nagkasya at talaga namang hindi rin kami pinagkulang. At pagkatapos nga namin kumain lahat diyan, ay eto at pinatawag nga kami ni engineer at ni architect at pinag-usapan nga namin yung plano at pagsisimula dito sa aming pinapangarap na bahay. Pinaliwanag at pinakita na rin nga nila sa amin yung sukat, kung ano yung magiging itsura sa labas at sa loob ng aming bahay. Nakakatuwa din nga sila, napakabait, napakahusay talaga at lahat nga ng request namin para sa ikakaganda ay napapagbigyan naman at napapalabas nila yung mga bagay na gusto talaga namin. Kaya sa mga nagpaplanong magpagawa at magpadisenyo ng bahay, eh pwedeng-pwede nyo nga silang kontakin. Pwede nyo rin akong i-message para i-direct PM ko sila. At eto na nga pala yung disenyo ng aming simple at pinapangarap naming bahay. Nawa ay samahan nyo kami sa panalangin na magtagumpay nga kami sa aming hangarin. And fast forward, kinalunisan, eto nga at muling nagsimula na ang paggagawa dito sa pinapagawa naming dream house. Sabi nga namin yung inaakala namin kubo lamang, ay pala at medyo malaki ng kaunti, kaya't ayan, panibago nga ning pormahan na naman. Abay ika nga kahit papaano ay nauutay-utay din naman, ay pasasaan pa at kahit papaano ay kita'y makakaraos-raos din. Eto nga pala yung sa pinakang harapan namin at inapabungkal nga pala namin dito itong kanal na punong-puno nga ng lupa. Pinapangambahan nga namin ito na kapag kakutag-ulan ay baka nga ni bumaha dun sa pinakang parte ng bahay namin. Kaya naman sabi nga namin ay dapat talagang trabahuhin na rin nga itong pagbubungkal ng lupa dito sa kanal. Nakakatuwa din nga at napakabibilis talagang kumilos na rin mga kaibigan naming mangyan at halos matapos na rin nga yung pagbubungkal din at kako isang arawan lamang ay. And yun lamang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!